Good morning, friends! Welcome to our backyard. So, ang mission ko today is gugupitin ko yung mga tanim dyan. Ititrim ko, itatry kong itrim kasi it's taking too much of our space. Shout out kay Suzanne! Thank you so much for giving us table and chairs. Meron na kami, yay! So, meron na kaming table and chairs dyan sa aming backyard. Gusto ko naman ng mga dahon-dahon dyan kasi parang nagbibigay siya ng konting privacy sa medyo top part. Pero pag maraming bisita, doon tayo sa medyo baba kasi mas malaki yung area. Ang haba na ng mga branches kaya kailangan talagang i-trim kasi they're taking too much space. So ito naman, nagtanim ako kahapon ng mga beans, ng mga seeds. Of course. Sabi nila, signal na daw yan that you're getting older kasi nag-garden-garden na. <laughs> Okay lang yan. Kahapon, bumili kami ng shears. Tingnan natin kung matibay ba ito o hindi. Hindi naman kasi ito kamahalan. For the meantime lang muna kasi, gipit. Now, ikot naman tayo dito sa side ng house. May papakita ko sa inyo. Binigyan kasi ako ng plants ng friend ko na priest. <laughs> Excited nga ako na lumaki na para, magamit ko or makain ko na kasi vegetable siya. At eto na siya, ang aking malunggay. <laughs> Meron din akong kamatis. Hindi ko alam kung meron bang okra dyan, pero I think kamatis. At saka, yan, kamatis din yan. At saka yan, flower yan. Actually, ginawa ko yan sa school. Nagpaint ako, di ba halata? Parang preschool din talaga ang nagpaint. <laughs> Yan, flower yan siya. Hindi ko na maalala kung anong klase yan. So, meron ka akong tomatoes. At saka, yung isang pot naman dyan is rosemary herb. So, wala pa talaga akong mga pots. Hindi ko kasi priority ang mga pots this time. At ito din yung peonies. Peonies, tama ba? Oo. At actually, ang gaganda nito. Nakita ko talaga siyang mag-bloom. Ang lalaki ng flowers niya. But now, parang hindi na siya nagbo-bloom. I don't know what's happening. Siguro hindi niya season kasi spring flower talaga siya. And it's been very hot lately. Ito naman, hindi ko alam kung anong tree ito. Apples, crab apples, basta tree yan siya. Tapos ayaw ko siyang putulin. Nasa front siya ng bahay pero nagbibigay siya ng shade. Yan, balik na naman tayo doon kasi ang mission ko talaga today is mag-trim. Naumpisahan natin sa side na to. Kasi malapit siya sa window ng isa sa aming mga rooms. Sabi ng mama ko, better cut daw. Tapos careful daw ako kasi baka may snake. Sabi ko naman sa kanya, merong snakes dito pero hindi siya poisonous. Walang poisonous snakes dito sa Vermont. Yun yung sabi nila. <laughs> It's been really hot lately. Pag umaabot na yung 30s, napakainit na yan dito. Tsaka umabot pa siya ng 35 nung Tuesday. Tapos may weather advisory nga Tuesday, Wednesday, Thursday na mag-iingat kasi sobrang init talaga. Today is Friday. Di siya gaanong kainit. Di siya masyadong mainit pero mainit pa rin.
So, sa mainit na panahon, we should keep ourselves hydrated. Inom tayo ng maraming tubig. Gupit, gupit, gupit kayo dyan. Pinapawisan ako ng maraming singot. <laughs> Singtanon magud ko, init na magud kay karon ba? Di ako sure kung matatapos ko ang mission ko today, but ang importante na umpisahin ko na. Grabe, ang swerte namin kasi nung previous na owner ng bahay, ang dami niyang iniwan na mga gamit na pwede namin gamitin dito. Kagaya lang ng rake at saka iba pang mga kagamitan. Ayan, nag-e-enjoy ka na, nakakalinis ka pa ng paligid. Jack, para kapag nagwo-workout, go girl, kaya niya ng muscles mo. <laughs> Sa iba na hindi kaya na gawin ito is nagbabayad sila ng tao para gawin ito sa kanilang yard. Pero hindi talaga uso dito yan. Hanggat kaya mo pa, go, gawin mo kasi mahal ang labor. Basta dito, galaw-galaw din pag may time, bawal tamad. Now, I'm going to take a short break muna kasi umiinit na. It's around noon na kasi. Gusto ko lang talaga itong umpisahan kasi it's going to rain again mamayang mga alauna ng hapon. Okay, friends, thank you so much for watching. See you next time!